Oh.
Oo, oh, nandiyan na idol.
Ayan na mga idol ha. Papasiklaban na tayo ng ano, sixteen na C R. Atras to ng ano.
Uy, huwag ka magmura. Ulit mo, huwag magmura.
Sige lang, good.
Ulit mo, ulit mo.
Ayan na, ayan na. Grabe na na ang aming idol.
Vlogger na C R yan, vlogger. Vlogger na C R yan, vlogger na.
Vlogger yan, vlogger, vlogger yan. Idol na si yan, idol.
Sa atrasan lang yan, ol.
Tama na yan ah. Eh!
Isang atrasan lang mga idol, oh. Isang atrasan lang idol, oh. Pinasikatan pa, oh. Richard Munya. Ganyan kat.
The one and only.
The one and only Richard Munya. C R yan, boy.
Oo!
Isang atrasan, kinuha ni Richard Munya. Idol! Shoutout ni mo, idol, isang atrasan. Ano masasabi mo sa isang atrasan lang?
The best!